Ayan po, ready na po yung aking ano, uh, sasabugan ng palay. Ay, sasabog ko na po siya ngayon. Kuhanin ko lang yung palay. Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, good morning po. Ah, ngayon po eh, yan, uh, Huwebes po ng umaga. Ah, maganda po ang sikat ng araw. Yan po yung mga palay ko, malalaki na sila. Malaki na po yung mga palay ko. Papatabaan ko na po sila mamaya. O, abunuhan. Tapos nga po yung mga sitaw ko dito, may mga bunga na rin po. Maganda po yung sitaw ko dito. Yan. Yan po, may mga bunga na sila. Tapos po yan, may mga bulaklak. Yan. Ito po yung sitaw ko dito, napakaganda. Tapos po yung palay, yan. Maganda. Po, malaki na po yung bunga dito. Meron na nga pong pang-harvest na sitaw dito. Tapos nga po ito, may may binhi na akong isa. Tinamaan ko po ng grass cutter to, naputol. Yan po, ngayon nga po ay ano na ako. Maghuhukay na po ako ng tataniman ko ng ano rin, palay. Sasabugan pala. Ito po yung bunga ng sitaw, ang dami. Yan po, naglawit lang po sa bao. Yan po yung ano, kulay berde po ito. Baka po ito balintong. Halo-halo na po kasi buto ko dito. Yan po, kulay berde po is na ito. Ang dami pong bunga niyan. Ngayon nga po ito, magbubungkal na po ako. Uh, nagdala na po ako ng pala. Kasi nga po, yung pala dito sa school, di ko makita. Bumili na ba ng gasolina? Wala siyang dalang gasolina. Wala magdadala siya ng gasolina. Antay mo.
Ah, nagpapabili.
Ha? Oh, pagka nagpabili, tapos bibili ka ng tasya. Sabihin mo sa akin, pagka pabili ka, ano? Para mabili ako ng tasya.
Ayan po, makita nyo, ganyan po yung kahirap yung proseso. Uh, kapag ka walang makinarya o pang-ararong kalabaw, mano-mano po na pinapala ko po. Ito pong tataniman ko ng palay o itong sasabugan ko ng palay. Ayan po. Napakahirap po. Kaya po ayan, uh, ganyan po yung ginagawa ko dito dahil wala po akong makinarya at saka kalabaw na pang-araro. Ayan po. Kasi po, tutuloy ko po muna yung ginagawa ko dito. Ayan po. Ayan na po yung aking nahuhukay. Uh, marami na po. Uh, nakamahigit kalahati na po ako. Kaso nga lang po, nakakapagod talaga. Uh, kasi nga po, uh, trabaho po talaga ito ng traktora at saka ng uh, kalabaw. Eh, ngayon po, ako po yung naging traktora at saka kalabaw. Uh, kasi nga po ito ay maliit lang, kaya hindi na kailangan itraktora o uh, gamitan pa ng kalabaw. Pero kung may kalabaw, mas maganda po sana. Uh, kasi nga po ito, ilang daan lang ng araro ng kalabaw, eh mabubungkal po ito lahat. Ayan po. Kaya po ngayon, ang gamit ko lang po dito, ay ito po ang aking mahiwagang pala. Ito po yung pala na ito yung uh, gamit ko sa bahay, ay yung gamit niya po sa school. Eh, hindi ko po makita. Kaya po dinala ko na itong mahiwaga kong pala na ginagamit ko sa aking taniman dun sa farm to. Ayan po. Mapakasipag po ng pala na to. Ito po ay matalim. Matalim po yung pala na to. Ayan, ito. Matalim po yan. Bali, ang ginawa ko po dito, uh, nilagyan ko lang po siya ng puluhan. Ako po yung gumawa ng puluhan yan. Winerding ko lang po. Tapos nga po, ayan na. Uh, all around po yung pala na to. Ginamit ko po ito sa bukid noong uh, <clears throat> twenty twenty. Tapos hanggang ngayon po, ginagamit ko pa. Ayan po, dati po mahaba ito, ngayon po maiksi na. Uh, kasi nga po, uh, gamit na gamit po ito sa akin. Ayan po. Sige po at uh, tutuloy ko na po yung ginagawa ko para mayari po ako nito. Mayari ko po isa bago po ako mag-grass cutter. Ayan po. Sige po at uh, tuloy ko po muna yung ginagawa ko. Ayan. Ayan po, ay binilad ko po uli yung palay na ano, isasabog ko doon sa aking uh, inano kanina, sa aking uh, binungkal. Ayan po. Uh, binilad ko po uli siya para po mas maganda yung tuyo niya, para po mas mabilis ang tutubo. Ayan po. Ito nga po palang palay na to, ito po ay five three four, ito po ay mabango. Ayan po. Sige po at uh, bibili po muna ako ng ulam. Ayan po, uh, bibili po ako ng uh, ulam kasi nga po hindi na ako nakapagluto. Uh, kasi nga po marami akong ginagawa. Uh, bibili ko pong ulam ay yung ginisang toge at saka sinigang na baboy. Ayan po. Kasya na po sa amin yun. Uh, kasi nga po dito, uh, bumili na po ako ng hito dyan kahapon, kaya yun lang, uh, ano naman, gulay naman.
Ayan po, sinisimulan ko ng uh, ano, uh, durugin yung lupa. Uh, kasi nga po, uh, ayan po, sasabayan ko po yung ulan. Mukha pong uulan, kumukulog at kumikidlat. Uh, pwede ko na pong isabog yung palay ngayon. Ayan po. At yung palay naman po ay natuyo na siya, kaya po tutubo na po siya anytime na mapunta sa lupa at mabasa.
Ah? Ano?
Ayan po. Ano? Ano ba? Hoy, tayo punta. Lalakad-lakad na kayo? O, kunin pala.
Okay pala, yan.
Ha? Baon. Okay. Wala ko tatambay-tambay na kayo. Kung ano baon? Eh kung wala kayong gagawin, eh, pagpapalahin ko kayo kaysa lumalakad-lakad kayo dyan. O, sige, kuha niyo yung baon nyo.
Ka Engie, tatanong lang po.
Ah. Ano?
Ano po ba ang pagkakalilok? Ang salitang pagkakalilok?
Pagkakalilok, ibig sabihin pagkakalilok, yung nag... Uh, lilok, yung gumagawa sa kahoy. Yung gumagamit ng mga pait. Lilok, o ukit.
Pag-uukit.
Pag-ukit, parang lilok. Pag-ukit. Yung ukit kasi, yung hindi pa sa ukit na gano'n, yung ukit na merong,
Parang pag parang nung sinaunang paggawa ng ano, estatwa.
oh, parang ano, lilok. Ukit.
Salamat, Ka Engie. Ay kami na yun.
Jessa lang ang maliit. Pwede pumikit. Jessa! Jessa lang ang maliit, Jessa!
Hello, mabalik na naman kayo.
Nakabidyo ba? Asan ba?
Salot sa lipunan. Uy, aysin. Lakad ka na lakad, mainit. Ayan po, ah, nadurog ko na yung lupa. Ah, konting, konting patag na lang po ito. Ah, tapos po, pwede ko na isabog yung aking palay. Ayan po. Ah, sakto-sakto po yan. Ah, masama po ang panahon, mukha pong ulan. Ah, para po madilig din po yung aking palay. Yun po. Ayan po, ah, ready na po yung aking ano, ah, sasabugan ng palay. Ah, isasabog ko na po siya ngayon. Kuhanin ko lang yung palay.
Oo. Ano? Wala sa mama. Oy!
Beans! Beans! Wala nang oras na magpasa na tayo. Mga, iba yung tukso. Parang, parang mga akit. Mga akit. Manunukso, mga akit, mga aso, mga harot, mga asar.
Kaya hindi yung kahambal-hambal.
Parang katakot-takot lang. Parang katakot-takot. Parang nakakatakot. Ayan po, uh, kung makikita nyo, ayan po, nakita nyo yung mga palay. Nasabungan ko na po siya. Ngayon po ay aking uh, pipiruyain siya para medyo matabunan po itong aking mga uh, binhing palay. Ayan po. Pipiruyain ko po siya para po siya matabunan. Ayan po. Ay, malupit. Kalupitan.
Naka-time lapse ka, idol. Naka-time lapse.
Kalupitan.
Ano masama yun?
Parang ganun.
Ang lupit mo sa akin, ang sama mo sa akin.
Kalupitan?
Hindi nga alam ah. Kalimutan ko na.
Nakalimutan ko yun.
Kalupitan. Ano ba yung kalupitan? Kahigpitan. Parang gano'n. Mahigpit. Kahigpitan. Ayan po. Ah, magandang ano po. Ayan po. Ah, mga bata po ay nagpapaturo sa akin. Ah, habang ako may ginagawa. Ayan po. Ayan po. Natabunan ko na sila. Ayan, kalaban ko lang po dito ay ibon. Katulad po na nangyari sa akin punlaan. Ah, kinain po sila ng ibon. Pero ito po ngayon, tinabunan ko po ng konti.
Ha? Parang gano'n, no? Palupitan, pag malupit, paghihigpit, parang gano'n. Kasi yung lupit, may kasama pananakit yon. Yung higpit, uh, hindi ka lang pinapayagan lumabas, o bantay sarado ka, parang gano'n. Oo, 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 sa higpit. Oh, ayan. Ayan po. Uh, natapos ko na po ito. Sana po eh, kung meron akong ginikan sana ng pantakip dito, eh, mas maganda. Para po ito ay uh, hindi po makalkal ng ibon. Pero okay na po siguro yan. Uh, sana nga po, ayan, maulan siya para po madilig. Ayan po.